Case laban kay Secretary Boying Remulla at yung iba pang kasangkot dun sa pag-aresto at pagkidnap kay Presidente Duterte. Ngayon, nais ko munang klaruhin na malapit sa aking pamilya at pinapahalagahan ko ang aming pagkakaisa ng pamilyang Remulla. Kaya lang, hindi totoo na wala na siyang kaso at may clearance na siya para sa pagiging ombudsman. May kaso pa rin si Secretary Boying dahil nag-file ako ng motion for recon of the joint resolution of the Office of the Ombudsman na nagbabasura sa mga kaso laban sa Secretary at sa iba pa. 7 sila. Ayon sa rules ng mismong ombudsman, maaring magsampa ng mosyon para sa rekonsiderasyon sa loob ng 5 araw mula nang matanggap ang abiso ng desisyon. Eh, klaro naman at ipapakita ko sa inyo na walang 5 araw na binigay sa akin. Inihain ko ang aking mosyon sa mismong araw na inilabas ang desisyon, umaga, hapon. Malinaw na naisampa ko sa tamang oras. Sa makatuwid, may nakabinbin pa rin kaso si Secretary Boying sa Ombudsman. Anumang ombudsman clearance na nagsasabing kabaligtaran nito ay malinaw na hindi totoo at ang sino man maglalabas ng ganoong clearance ay kasabwat sa panlilinlang ng tao. Inihain ko rin, part 2 na to, ang aking motion, urgent motion to inhibit laban kay OIC Ombudsman Vargas at sa mga miyembro ng panel of investigators. Dapat lang protektahan naman nila ang imahen at manatili ang dangal ng ombudsman na sa pamamagitan ng pag-urong ni OIC Vargas kasama ng buong panel of investigators. Mahiya naman sila. Mahiya naman silang lahat. Nais ko rin banggitin ang narito din, eto naman yung final ni Vice Mayor Baste Duterte sa OIC Mindanao na siyang